Ayoko ng ibang bisita. Ang gusto lang kausapin, abogado ko.
Margot, sandali. Isa lang ang gusto kong malaman. Bakit mo ginawa yun sa asawa ko? Ano? Hindi ka makasagot? Nay. Naduduwag ka, ha? Ha? Duwag ka eh! Yung, yung mga walang, walang laban ang kaya mong saktan, katulad ni Andoy. Lumbo na nga, pinuntirya mo pa. Sagad sa buto ang kasamaan mo! Hayop ka!
Oo na. Ako na yung masama. Ako na yung demonyo. Tinatanong mo sa akin kung bakit ko pinatay yung asawa ko. Bakit hindi? Isa lang siyang asungot. Alam mo, dapat talaga sa inyo kasi, tinitiris. Sana nga lang, hindi lang asawa mo namatay. Pati na rin si Eloisa. Para hindi na siya makapanghimasok sa buhay namin mga Buenaventura.
Hayop ka! Animal! Papatayin kita bago ka makalapit sa anak ko! Hayop ka! Hayop ka! Mas hayop ka!